Magandang morning mga people! Binisita namin ngayon ang aming bahay sa Cavite at ito ang nadatnan namin. Hindi ko lubos akalain na sa after 2 years kong iniwan ang bahay na ito, ay ganito na pala kahaba yung mga kahoy na itinanim ko.
Ganito itsura ng bahay na iniwanan namin. Ano masasabi mo?
Never mind.
<laughs> Never mind. Akyat tayo sa taas. Daming laman, tsaka daming alikabok. Ayan na, ito yung room namin na aming iniwanan. Daming gamit. Punong-puno. Ayan yung mga laruan ni Anika. Ito pa yung Peppa Pig set niya. House, ang mamahal yan. Ito pa dito pa. Ito yung Hello Kitty set. Ito yung Hello Kitty set ni Anika. Namimiss ko lang ang anak ko maglaro dito. Kaso lang, sa ngayon hindi na siya maglalaro kasi malaking bata na. Nahihiya na. Ang mamahal pa naman dito. Ah! Kalungkatin mo. Hanap ka ng anong meron dyan. Yes, kawali. Kawali. Abot kaldero.
May kaldero.
Yung ano, yung lutuan natin na
Sabi ni asawa, magluluto na lang daw ako at siya ang magputol ng mga puno para naman hindi mukhang gubat ang aming paligid.
Habang binibidyohan ko yan, naisip ko, hoy, hindi mo kakayanin mag-isa magputol niyan kasi yung paghakot pa lang. Kaya iniisip ko, sana dadaan dito yung nauutusan ko dati nung nandito pa kami.
Ayaw, unta na.
Dahil nga alas 11 na ng umaga niyan, pumasok na ako sa bahay para magluto ng aming lunch.
Ihawin ko na lang to, masarap to sa inihaw eh, mataba.
Sa wakas, dumating na rin yung tutulong sa asawa ko dyan. Magluluto tayo ngayon ng hindi pangkaraniwang ulam, pero trending.
So, ayan, ready na. And kumulo na siya, ilalagay na natin yung ating mga aromatics. Kamatis, saka sibuyas. Takpan at antayin na kumulo ulit. Lagyan natin ng patis, konti lang. Ilalagay ko na lahat ng gulay. Takpan. Ilalagay ko na yung tamarind, sampalok. Ilalagay ko na yung kangkong. Tapos ngayon, ilalagay ko na yung corned beef. So, first time namin itong matitikman itong mag-asawa. Tingnan natin kung anong lasa. So, tapos na to. Yummy. So, bukod sa sinigang, meron din kaming inihaw na pompano. And kain na tayo, mahal. Titikman na namin yung trending na corned beef ni Jenela. <laughs> Jenela in Japan. Wala akong kutsara, mahal.
Ayun.
Sa'yo? <laughs> First time.
Kain muna tayo, boss!
Weird pero... Yan na. Ito nga, ito nga. Tikman nga natin. Sarap ah. Meron palang ganito. Kala ko.
Para siyang weird pakinggan kasi nga first time, parang ngayon ko lang narinig na mayroong corned beef na sinigang. Pero yun, masarap pala. Malalasahan mo yung corned beef. Yun ang kakaiba sa ibang sinigang. Lasang corned beef. Kunti lang bigas dinala mo. Hmm? Tikman mo. Ano masasabi mo? Sinigang?
Lasang sinigang.
Lasang sinigang. <laughs> Lasang sinigang talaga na corned beef. Sarap. Pawis na pawis ang asawa ko. Dahil wala kaming plato, kaya lang improvise. Ay, meron kaming plato, kaya lang hindi ko mahanap kung saan ko naitambak. Kaya ito lang muna pagtiyagaan. Masarap talaga ang pompano, no? Sa inihaw. Sarap, ha? Tikman naman natin ito. Natikman mo na, may pinakamit na corned beef talaga. Masarap. Anong lasa?
Sinigang.
Sinigang. Kawawa naman yung kamay. Kwento ako. Si Anika naiwan lang sa bahay. Gusto sana niyang sumama, kaya lang maboboard siya dito. Kaya naiwan lang siya. Sabi ko, sige, yung lunch no, sabi ko, sige, yung maiwan ka na lang muna, tapos yung lunch nyo, Jollibee, magpapadeliver ako ng Grab. Nako, tumawag. Alauna na, wala pa akong dineliver, nakalimutan ko. Kaya ayun, mamadali akong magpa-deliver. Para lang kumain. Ayaw daw kumain. Kasi walang dumating na delivery sa Jollibee. Harap. Malasa to. Inihaw na pompano. Pampano? Pompano? Pampano. Ah, basta? Ito yun. Pampano, pompano. <laughs> Yum, yum, yum. Wala?
Tapos paghugason.
Hmm?
Huwag na hugas.
No problem. Gahi man gud, no? Gahi, no? Ang pinutol ng kahoy?
Dili ang mangga ra ang biyahe. Ako sa tigil na ko. Tigil ko na kahoy ko
Sinigang? Yung gano'n.
Pwede pa.
Ganyan yan sila pag may
Yan na, maaliwalas ng tingnan.
Hindi pa tapos.
Iniwan ko na lang yung puno ng kalamansi at puno ng tambis. Hindi naman kasi yun lumalaki ng husto kaya okay lang na maiwan dyan. Kahit papano, malinis na tingnan.
Nang masakyan. Hingalong halaman.
Pangarap talaga ni asawa makapagtanim-tanim kaya gusto niyang lumipat na dito. Ayan na, nag-umpisa na siya. Yan lang muna for today's ganap. Hanggang sa muli, paalam!